Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Aklas kay Phoebus. Ba't ito galit na galit? GL halimaw sa laban nila ni JD. At ang sinabi ni Shernan sa linya ni Tipsy D para kay Loonie. So tara! Sa video reaction nga na ginawa ni Shernan, dito nireview niya ang isa sa makasaysayan na battle sa FlipTop. Ito nga ang laban sa pagitan ni Tipsy D at Loonie. Sa linya ni Tipsy D sa second round, dito sinabi niya na addict si Loonie at nag-call out pa ito ng PDEA. Kung hindi ka nga battle rap fans, may posibilidad na maniwala ka dito dahil kung paano ito dineliver ni Tipsy D, animo ito ay parang totoo. Hindi nga sang-ayon sa linya na ito si Shernan dahil hindi daw lahat ng nanonood ng battle ay maiintindihan ang battle lang.
Kakapanood ko ng balita, lagi tuloy kita kinukonsulta kay Arik. Buti na lang hindi ka nag-back out, uso pa naman yung sumusuko na adik. Yung baliktaran ko kay Flick G, mukhang applicable sa'yo. Kasi kung dati may kanta kang kaya mo, bato, ngayon, bato na ang may kaya sa iyo. Dati, napapagaling ka ng bato. Ngayon, bato na ang may sakit sa'yo. Dati, naghahanap ka ng bato. Ngayon, bato na ang naghahanap sa'yo.
Shabu, shabu bars, ang puta.
Chief De La Rosa, salute sir sa palagi niyong pagsisikap. Kalaban ko po ngayon, user. After nito, pakikidnap. Mr. President, di ako hater. Pero wag niyo naman targetin yung mahihirap. Hindi lahat ng adik nasa squatter, yung iba nasa flip top.
Maganda siyang anggulo pero para sa akin, ano siya eh, delikadong anggulo siya eh. Kasi feeling ko dyan nagsimula yung ano kay Loonie. Feeling ko lang yung mga anggulong ganyan. Ako hindi naman ako naniniwalang addict si Loonie, yung sa droga. Hindi ako naniniwala. Siguro na-anggulo lang din yan ni Tipsy D. Pero delikado eh, yung mga ganyang anggulo eh. Kasi may mga taong hindi naman alam yung FlipTop eh. Kasi nga may mga tao pag narinig sa FlipTop, ay ganyan ka pala, ganyan ka pala. Hindi nila alam yung salitang battle lang. So napakadelikado ng ganyang anggulo. Kasi may mga nanonood dyan na otoridad eh. No? Addict to, tignan nga natin, manmanan natin, lalo malaking ulo to. Baka makakatulong kasi sa karir nila yon pag nakahuli sila ng ganyan. So, parang nangyari nga kay Loonie, di ba? Nahuli siya. Pero hindi naman napatunayan kasi hindi naman addict si Loonie. Para sa akin lang naman, hindi siya ganung, hindi siya, sensitibo siyang anggulo, lalo na sa mga dinidikdik ng dinidikdik ng ganun kasi maraming nanonood na otoridad.
Eh, hindi naman nila alam yung salitang kalayaan dito sa FlipTop. Yung salitang battle lang, hindi nila alam yan.
Sa kabilang balita naman, natapos na nga ang laban sa pagitan ni GL at JD para sa elimination ng Isabuhay. Nakuha nga ni GL ang panalo. Pero ganun pa man, pinakamalakas na JD daw ang nakaharap ni GL. Pero iba talaga yung GL. Base sa mga nabasa natin sa mga nakapanood ng live, umaapoy daw mga bara ni GL.
7-0 para kay GL!
Bago tayo mapunta sa huling balita mga quiz, mahilig ka ba sa mga sports tulad ng basketball, boxing o UFC? May pagkakataon na gusto mong pumusta? Ito at ipapakilala ko sa inyo si 1xBet. Ang 1xBet ang pinakamalaking betting company sa buong mundo. At sila din ang may pinakamalaking casino at slot platform. Madali mag-cash out at mag-cash in dito gamit ang GCash, Maya, crypto o kahit ang iyong bank account pa. Kaya ano pang hinihintay mo? Click mo na yung link sa comment section sa ibaba at mag-register. Gamitin mo ang promo code ko na Kuya77 para makakuha kayo ng up to 7,000 na bonus sa una nyong deposit.
Bookmaker Company.
At sa huling balita sa mga post nga ni Aklas, tila galit na galit ito sa isang tao at puro mura at masasakit na salita ang mga sinasabi nito. Sa mga nakalap nating mga impormasyon ay sa founder ng PSP na si Mr. Phoebus ito pala galit na galit. At tawag niya pa nga dito ay Gasol. Kinagagalit ni Aklas ang hindi na tumaayos sa pag-promote sa lumabas na laban nila ni Invictus. Dinahilan pa nito umano na nawala ang FB page ng PSP. Kung hindi pa nga daw tumingin si Aklas sa YouTube channel ng PSP, ay hindi niya malalaman na na-upload na pala ang laban nila ni Invictus. Mapapansin nga din na ito ang huling in-upload ng PSP na battle na nangyari sa Cebu. Dagdag pa ni Aklas, kung si Enigma nga daw ay sinawag niya, si Mr. Phoebus pa kaya? Ayaw na din umano na umattend ni Aklas sa second round ng Matira Mayaman.
Wala akong pakialam! Pero nung sinabi ko yung batch 1, tumataas-taas pa yung kamay niya! Magsama-sama kayong lahat! Magtulong-tulong kayo ang hihina nyo! Kailangan nyo pa magtulong-tulong! Gasol! Ha? Magsama-sama kayo nila, Gasol! Ha? Magsama-sama kayo lahat! Hindi nyo kakayanin! Lagay nyo alanganin! Ano?
Mga gasul! Akala nyo magagamit nyo pa ako? Hindi nyo na ako magagamit! Sa mga chinchong, hindi na ako magpapagamit sa inyo! Ganyan pala kayo? Ha? Porket bayad na, tapos na, hindi na ipupo. Ah! Isa lang oh! Let's go, pangit! Let's go! Let's go, gas! Let's go, Gasol! Let's go. Pangit talaga eh, no? Let's go, Gasol. Para ka nasa Boy Scout eh, no? Para akong nagka-camping eh, no? Putang ina, baduy talaga eh. Putang ina yun eh. Anyway, let's go, pangit! Let's go! Sa mga, let's go, pangit! Let's go! Wala! Baka sa pangatlong pagkakataon, meron na. Let's go, pangit! Let's go!
So kayo ba, ano masasabi niyo sa mga pahayag ni Aklas? Scripted lang ba ito? Pero sinabi na din ni Aklas na hindi niya ibababa ang pagkatao niya bilang rapper. Sa scripted, scripted na yan. At tingin niyo ba kayang kunin ni GL ang titulo ng Isabuhay 2024? Kung ano man ang saloobin mo, comment mo lang sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang. God bless.
Makiri atake para makabisa, para makabuo at makaisa. Puro mak, mak, para makapatay at makalapa. Kung walang mak, itong makatay di makakatama.